Magandang araw po sa atin lahat mga kagulay. So ngayong araw, ah, nandito naman po tayo sa taniman na kung saan ang nakatanim po dito, itong ating bagong variety ng sili. Ito po ay panigang, ano po mga kagulay. Siya po si Lava F one, ano po. So yan po si Lava F one mga kagulay, makita nyo. So napakarami ng bunga. Yan. Ano po. So yan, yan yung kanyang bunga. Yan. So napakadami. Ayan po. Ano? So yan yung tanim niya. Ayan yung uh, tanim po ng Lava F one. So ito yung kanyang bunga. No. Dami. So yung kanyang bunga mga kagulay, kung mapapansin natin, halos kakulay po ng kanyang dahon. Yan po. So dark green po siya mga kagulay. Ano? Then yan po, pag naghinog, ang kanyang hinog po ay pulang-pula. No? So yan. Yan po si Lava F one. So yan po. So yan po yung kanyang hinog mga kagulay. Ano po? Pulang-pula po siya. Ano? At yung kanyang uh, hilaw na bunga, kagaya po nito. Yan. So dark green. Ano po? At itong Lava F one mga kagulay, napakaganda po siyang itanim kasi base po dito sa uh, area, uh, katulad po dito, ang ibang variety po dito ng sili ay tinatamaan na po ng sakit na kung tawagin ay lapnos. Pero itong si Lava, so hindi po siya tinatamaan or wala po siyang tama ng lapnos. Ano po? At sa kagandahan po nito mga kagulay, ang presyo po ngayon dito ng sili, ito pong Lava ay medyo mataas po yung presyo. Nasa seventy-five pesos per kilo po. So yan po yung uh, siling Lava F one. No? So yan. Napakadaming mamunga. Tapos po yung bunga niya, so matitingkad na pula pag hinog, at pag hilaw naman ay dark green po ang kulay. So itong Lava F one mga kagulay, uh, napakadaling alagaan. Ano po? So pag tinanim nyo siya, maghihintay lamang kayo ng uh, sixty-five to seventy-five days, maaari na po kayong mag-harvest. Ano?
Then, ito pong Lava F one mga kagulay, akma po siyang itanim sa lowland at sa middle elevation. Wala po siyang pinipiling panahon. Ano po? So all year round po siya. Tag-ulan, tag-init, kahit anong buwan, pwede po kayong magtanim po nito. Yan. At matibay po sa sakit, lalong-lalo na doon sa bacterial wilt at sa, uh, punggos na kung tawagin ay lapnos. Kaya mga kagulay, so saan pa po kayo? Ano? Kung sili man lang ang itatanim nyo, dito na po kayo sa Lava F one at sigurado kikita po kayo ng marami dito. Yun lamang po. Magandang araw sa inyong lahat.